Hi, this is PMADIA Mentor Arlan. Nandito po ako ngayon para magsalita sa isang issue sa dance fitness community, no? Marami kasi yung nagtatanong kung saan, kailan, paano, at sino nga ba talaga ang nagsimula ng OTS o yung tinatawag na on-the-spot competition sa mga dance fitness event, no? Pero bago natin sagutin yan, please follow and subscribe muna to my vlog. Yes. Yo. Ay, sorry, wala pala akong vlog, no? FB lang pala to at bihira pang mag-open.
N ka nin humiliation de ye.
So, ayun. Pasensya na sa corny kong joke. So, okay, tuloy-tuloy na po natin, no? Kasi ako po, sa totoo lang, nalulungkot po ako dahil sa mga nababasa ko, mga nababalitaan ko sa social media, na mga pagtatalo-talo, pag-aaway-away ng mga kapatid natin sa industriya ng dance fitness, no? Nitong nakaraan nga lang, eh, itong sina PMADIA President Juni ng Big Bang Boys at si Alvin Nagasa ng South Boys, no? Medyo nagkaroon sila ng konting pagtatalo ng mga balitaktakan, palitan ng mga salita. Hanggang sa huli, eh, naging okay naman sila. Mabuti na lang at okay na sila ngayon at nagkasundo na, nagkabati na, nagkausap sila dahil parehas naman maganda ang kanilang layunin, no, sa mundo ng dance fitness, na ma-educate yung mga ating mga kababayan para mas lumalim pa yung kaalaman sa pagdating sa dance fitness, no? So saludo ako sa mga kagaya nyo, Pres Juni and Alvin, sana pagpatuloy nyo yung pagbibigay ng magandang impormasyon para sa ating mga kababayan, no? So ganito po kasi yan, no? Siguro mas maganda kung eto na lang iisipin natin. Lahat naman po kasi tama sa bawat pinaniwalaan ng bawat isa. Siguro naman sana agree po kayo doon, no? Kasi hindi po porke salungat ng ang pinaniniwalaan nila sa pinaniniwalaan natin ay mali na sila. So hindi naman porke salungat yung pinaniniwalaan nila sa pinaniniwalaan natin, mali na tayo. Hindi po, vice versa po, no? Ibig sabihin, yun ang paningin nila doon sa bagay na yon na alam nila yung tama. Ayun yung tama. So ito naman yung tingin natin sa bagay na to na at tingin natin ito yung tama. So respeto lang po, no, sa dapat nating pairalin sa bawat isa. Paano nga ba malalaman na mali Siguro kung ito ay nasa batas, no, at dumaan sa tamang proseso, napatunayan na itong bagay na to, itong tao na to ay mali, saka lang natin pwedeng sabihin, oh, mali ka. Yun, no? Pero yung mga pinaniniwalaan po natin na wala naman po sa batas, so respetuhin po natin kasi hindi po lahat ng pinaniniwalaan natin ay yun din ang pinaniniwalaan ng iba. No? Sana po maging malinaw po yan sa ating lahat, no? Okay, balik po tayo sa topic. Saan, kailan, paano, at sino nga ba talaga ang nagsimula ng OTS, no? O yung tinatawag na on-the-spot competition sa mga event, no? Sa Zumba po, para sa akin, no, sa aking pananaw, hindi po dapat ginagawa ang OTS o anumang competition. Kasi sa aking limitadong kaalaman sa kanilang regulasyon, pag sinabi pong Zumba, Zumba party po eh, no? Ibig sabihin party-party lang, no? Walang competition. Sabi nga sa Zumba, Zumba daw is not competition, no? So ibig sabihin, hindi po dapat yun nagaganap sa mga Zumba event. Para sa akin lang po yan, pero nasa sa inyo yan, kung gagawin nyo, ay wala naman po tayong batas na nagbabawal dyan, no? So ibig sabihin, aking pananaw, hindi dapat, pero kung sa pananaw nyo ay okay lang yon, so tama rin po yon. Pareho pong may tama. Ibig sabihin, kalayaan po natin, karapatan ng bawat isa na gawin kung ano sa palagay nilang tama. Hanggat hindi po tayo lumalabag sa batas o hindi po tayo nakakatapak ng ibang tao. So sa ikukwento ko po ngayon sa video na ito, no, hindi ko po sinasabi o hindi ko po kiniklaim na ako ang nagsimula ng OTS, no? Kaya wag niyo po akong i-bash, no? Wag niyo akong sisihin kung nagkaaway-away <laughs> yung mga kaibigan niyo, yung mga grupo-grupo, no? Ito, nandito po para po linawin, no? Saan po ba nagmula yan, no? So, kasi po ako medyo matagal na rin po ako sa fitness industry. Siguro 1996 nasa fitness na po ako, no? And then 2001 nung na-create ko yung PMADIA Fitness. So okay, balik po tayo sa ikwekwento ko. Okay, simulan na po natin yan, no? Noong 2003, nagsimula po ang Oplan Kilos Katawan sa Navotas, no? Sa pangunguna yan ng aming mayor na si Mayor Toby Tiangco, na ngayon ay congressman na namin sa Navotas. Yan, ginanap po namin sa Navotas City Hall. So, ayan, makikita niyo po sa video, ay sa picture. So, noong 2004 po, anong medyo tinangkilik po kasi yan ng mga tao sa lugar namin, sa Navotas. Noong 2004, nilipat po namin yan sa Centennial Park sa C4 Navotas, sa C4 Road. Kung nadadaan po kayo sa C4, no, during that time. Actually, until now po, tuloy-tuloy po yan, no? So, sinimulan po namin yan doon. And then, naisipan po namin na magkaroon ng mini event. So, yung tinatawag na Aero Marathon.
Ay marami po yung nag-participate, ang dami pong sumali, no? Talagang naging masaya yung aming event na yon. Hanggang sa yun na nga po, no, ginawa na namin yan taon-taon. So every Navotas Week, ginagawa po namin yan sa pangunguna pa rin ng aming mayor, Toby Tiangco, during that time, no? So, yun, hanggang sa kumalat na po ito sa iba't ibang lugar, lalo sa mga kalapit naming lugar, gaya sa Malabon, Caloocan, sa Manila, Valenzuela, Quezon City, at iba pang mga lugar na malapit sa amin, no? So, yun na nga. And then, saglit lang. Ayan. Okay, so yung Aero Marathon po kasi, yan po yung total of 2 hours po yan na tuloy-tuloy. So, pero may interval po yan na ay, may set po yan. So, apat na set po yan. So, 30 minutes per set. So, times 4 is 2 hours. So, sa first set namin, kadalasan ginagawa po namin is yung high-low aerobics, no? And then second set is cardio kickboxing. Third set, hip-hop aero, and fourth set, dancing. Sa mga naka-attend po ng aming mga aero marathon, eh talagang alam na alam po nila yung sistema namin na yan. So, hindi pa po uso yung mga Zumba-Zumba event mga panahon na yan kasi mga panahon 2004, wala pa po yung Zumba dito sa Pilipinas. So, yun, marami po yung tumangkilik at nagustuhan itong mga ganitong mga competition, lalo na yung mga kananayan natin. Kasi, syempre, noong mga panahon nila, medyo hindi sila masyadong nakakasali sa mga competition. So yun, ngayon na-challenge sila, no? Nagkaroon ng challenge, hindi lang sila basta nag-exercise. So talagang mas pinagbuti pa nila yung kanilang pag-a-attend, mas dinalas pa nila yung pag-a-attend. So nakatulong yun sa kanilang kalusugan. Marami ang mga kliyente no, na mga nag-i-insulin, mga nagme-maintenance na sa kanilang mga sakit na diabetes saka high blood, no, na pinahinto ng doktor kasi bumaba na yung kanilang ano, no, yung sugar, at sabi ng doktor ituloy-tuloy lang yung pag-exercise. So marami naman pong mga naibibigay at nadudulot po talagang maganda ang pag-exercise, no. Kaya itong mga competition na to, ito po yung isa sa mga pamamaraan namin para mas mahikayat sila na magpatuloy sila sa kanilang ginagawa na pag-ehersisyo dahil maganda po ang naidudulot nito sa kanilang kalusugan, no? Okay po. So, may mga picture po akong pinapakita sa screen, no? Ayun nga lang, hindi lahat nakuha ko kasi wala pang Facebook po mga ganyang time na mga 2004. Kailan lang ako nagkaroon ng Facebook, eh, 2010 yata o 2009, hindi ko na maalala.
So kaya iba hindi ko na po maipakita yung picture, no. Pero marami naman po dyan na mga pwedeng magkwento sa inyo siguro, no, tungkol sa mga petsa o mga taon na binabanggit ko para malaman na ito ay legit, no, itong mga sinasabi ko. So yun, hanggang sa 2000, nung 2007 yata yun o 2008, ganun. Naisipan naman namin mag-organize ng isa pang event bukod sa nakasanayan namin Aero Marathon. So nag-conduct naman kami ng tinatawag na PMADIA Aero Dance Showdown. Una namin ginanap yan sa pagkakaalam ko sa Amphitheater Malabon, no? Wala lang ako makitang picture sa Facebook kasi nung 2007 wala pa nga ano nun, wala pang FB yata nun. Ako wala pa akong FB nun. So ewan ko kung may FB na nun. Hindi kasi ako masyadong ma-social media talaga. So ito na nga. Ito lang yung nakita ko yung 2009. So parang pangatlo na yata ito sa aming Aero Dance Showdown. So isinabay namin ito kasi nung birthday ng magkapatid na leader namin sa Navotas, no, sina Mayor John Ray Tiangco and Congressman Toby Tiangco. So balik tayo, no, nung 2007 po kasi ano po doon yung mga nakapanood po, nakasali, no, nung 2007 sa ating PMADIA Dance Showdown, no? Baka meron po kayong mga naitatago mga picture dyan. Paki-comment na lang po dito sa video na to para at least magkaroon din kami ng copy, no? Maganda rin kasi yung ano, no, yung nakikita natin yung nakaraan. Malaking bagay po talaga ang Facebook dahil yung mga lumang picture nakikita natin. So ayun na nga, no, marami ang nag-participate sa aming Aero Dance Showdown na mula pa sa iba't ibang lugar. So yun, kaya nagtuloy-tuloy po ito hanggang 2011. Noong 2011, alam ko ginanap namin yan sa SM Valenzuela. Yan, bali pang port na pala to, no? Pang port Aero Dance Showdown namin. So marami pa rin ang participate. Yun nga lang, <laughs> hindi yung ibang mga, sorry po pala sa mga ibang mga participants namin sa mga Aero Dance Showdown ng mga nakaraan to, 2010, 2008, mga ganon. Na wala po ako maipakitang picture, no? So, baka meron kayong mga picture, so pasend na lang po, pa-comment na lang po dito. Kaya malaking bagay talaga ang Facebook kasi madali natin makikita yung mga nakaraan, no? Marereminisce natin. Kahit nga yung mga ex, di ba, nakikita natin, no?
What?
Yun lang, joke lang.
Oh my God! Wow!
So yun na nga, no, nagtuloy-tuloy po yun. Pero medyo naging busy po kasi ako kaya hanggang 2011 lang yung aming ginawang nagawang Aero Dance Showdown. Ano ba yung Aero Dance Showdown? Ito po yung ano, yung dance contest para sa mga ano, para lang to sa mga attendees namin, yung mga alam namin na talagang umattend. Bawal po dito yung mga ano, yung mga sumasali na sa mga amateur dance contest, no? Kasi lugi naman. Halimbawa, mga nanay, mga tatay versus mga kabataan na nagtatumbling. So hindi po namin ina-allowed yun kasi unfair naman po yun. Talagang yung pong Aero Dance Showdown ginawa po namin para lang po talaga sa mapasaya yung aming mga attendees na talaga naman pong nasiyahan po talaga sila. Yun nga lang, dahil ito ay medyo magastos, no? Magastos po kasi kailangan nila mag-practice. Kasi syempre pagsasali ka sa mga competition, lalo na dance contest, ano yan eh, kailangan mong mag-practice. Kailangan mong, minsan kumukuha pa sila ng choreographer o ng instructor. Tapos syempre magko-costume pa sila. Iba gumagamit pa ng props. At marami pang paghahanda para lang makasali. So hindi na po namin yun nasundan at saka at the same time naging busy na rin po ako ng mga panahon na yan kaya hindi na po nasundan yan. So, pero positive po talaga, marami pa rin ang nagtatanong, naghahanap, bakit hindi na namin daw sinundan, no? Yung Aero Dance Showdown. So ito na, papunta na nga tayo sa OTS, no? Dahil medyo nung itinigil namin yon, hinanap-hanap po ng mga aming mga attendees yung mga ganong competition. Yung siyempre maganda kasi yung na-highlight sila eh. Alam niyo yun, yung kakaroon sila ng spotlight sa isang event. So malaking bagay yun para sa isang tao. So dahil talagang palaban yung mga attendees ng PMADIA, one time nung merong is kaming Aero Marathon, biglang nagkaroon na, nagkatuwaan lang na magkaroon ng showdown yung bawat grupo. At dahil palaban din yung mga instructor ng PMADIA, eh, kumuha sila ng isang instructor, kumuha ng isang grupo. And then, yun nga, biglaan, karoon ng on-the-spot competition na yung isang instructor magsasalang ng isang pyesa na gagayahin ng isang grupo na yun na nandoon. So, yun, nagkaroon ng moment sa gitna yung bawat isang grupo na talaga namang nagpalakpakan yung mga tao. Hanggang sa yun na, dahil nakita naman namin na nag-enjoy yung mga attendees, nasundan pa ito ng mga sumunod na mga PMADIA event, no? Pero ito ay talagang ano lang, yung on the spot lang, no?
So, ano ba talaga yung layunin? Kasi ang layunin lang naman na po namin, kaya po kami nagkaroon ng ganitong on-the-spot event na hindi naman talaga sinasadya, kaya nga on the spot, di ba? Biglaan. So, para lang makapagbigay ng kasiyahan sa mga mahal naming attendees, no? At syempre, at ang on the spot noon kasi, talagang walang practice dapat, walang costume, wala. Talagang ano lang, on the spot lang talaga. Pag sinabi on the spot, biglaan, hindi pa pwede yung pinaghandaan, no? So, yun talaga dapat po ang konsepto ng on the spot. Kaya lang, syempre, hanggang sa nabalitaan na lang namin na ginagawa na rin pala to sa iba't ibang lugar, hanggang sa nag-evolve na nga, ayun na, ito, nagkaroon na may mga costumes na, meron na mga, ano, may mga blockings o mga formation, no? At iba pang mga paghahanda ng mga participants. So, hindi naman natin mapipigilan yung mga yan, no? Kasi, syempre, ang mga palaban, gusto nilang manalo. Syempre, kung gusto mong manalo sa isang competition, paghahandaan mo. Dati kasi, yung mga event namin, kung gusto mong manalo sa competition, paghandaan mo yung health mo. Ibig sabihin, kailangan tumagal ka. Yon. Ngayon, iba. So, ganun talaga, nag-i-evolve po talaga ang isang bagay. So, hindi naman po natin mapipigilan yon. So, kaya, ayun, kung mayroon man pong mga ganyang mga bagay ngayon na naghahanda sila, nasa sa kanila po yun, karapatan po nila. Yun nga lang, may mga nabalitaan ako at nakakalungkot na may negatibong nangyayari. Kasi nabalitaan ko na dahil sa sobrang paghahanda nila, nagkakaroon sila ng yung sobrang umaasa sila na mananalo sila. So, pag natalo, nagkakaroon ng issue. So, kaya nagiging sanhi siya ng pagkakagalit-galit ng bawat grupo, no? So, tandaan po natin, layunin lang po naman na lamang nitong OTS is para makapagdagdag ng kasiyahan sa event, no? Dati kasi, di ba, puro sayaw, sayaw. So, okay naman po yun, masaya rin po yun. Pero syempre, may mga tao, naghahanap sila ng twist, yung wala bang iba, maiba naman, ganun po. Para, kumbaga, putahe, naghahanap sila ng ibang ingredients, no? Kasi ang isang bagay o isang pagkain, kahit gaano kasarap, kung paulit-ulit lang itong kinakain, medyo nagsasawa. Kaya yung ibang organizer, nag-iisip sila na papaano naman ba yung pwede nilang gawin para naman magkaibang putahe yung kanilang event, no? Well, totoo naman na may negatibong naidudulot ang OTS. Gaya nga, sabi, gaya na nabanggit ko kanina, pagkakagalit-galit ng bawat grupo, dahil may mga ilan kasi na masyado itong siniseryoso, no? No, ito ay isang katuwaan lamang, no? At may mga ilan din po kasi na Lalo na siyempre mga kananayan, no? Na hindi naman namulat sa sport o anumang competition. Ibig sabihin, nung mga kabataan nila, hindi sila na-involve sa anumang competition o na anumang sport na hindi tuloy sila nasanay kung paano maging tinatawag na yung sportsmanship, no? So, kaya nahihirapan silang tanggapin yung pagkatalo. So, yun po yun, no? Kasi, pero, ano nga ba talaga ang layunin ng ano, no, ng OTS, no? So, tandaan po natin, no? Sana po ito pong video na to makatulong po para maiwasan yung pagkakagalit-galit. Lagi po natin tatandaan, ang layunin po ng OTS o anumang sport o competition, number 1, yung matuto po tayong tumanggap ng kabiguan, no, o pagkatalo. Kasi pag natuto tayo, dapat matutunan po natin na tumanggap ng kabiguan sa buhay. Dahil hindi sa lahat ng pagkakataon ay lagi po tayong panalo. Minsan, tayo ay nasa ibaba, pero syempre minsan naman tayo ay nasa itaas, no? So, ganun lang po talaga ang buhay. Hindi, wag natin laging isipin, hindi, ako yung pinakamagaling, no? Dapat po, merong laging mas magaling sa iba. Mamaya, sabihin ko yung mas, ano pa. Ano ba yung number 2? Una, ay pangalawa, yung matuto tayong tumanggap naman. Kung kanina, matuto tayong tumanggap ng kabiguan, ngayon dapat matuto rin tayong tumanggap ng katagumpayan sa buhay. Ayon. So, para dapat maging mapagkumbaba po tayo at wag maging mayabang, no? Kahit tayo yung nanalo sa isang competition, dapat maging humble po tayo, no? Kasi sa totoo lang, ang lahat po ng talentong ipinagkaloob sa atin ay hindi po atin, no? Pahiram lang po ito sa atin ng Panginoon, no? Kaya wag po nating ipagyabang na ito yung talento ko. Hindi po yan, no? Ipinagkaloob lang sa, ipinahiram lang po sa iyang talento na yan, no? So ano pa ba yung mga layunin ng OTS? Pangatlo, dapat matuto tayong kumilala ng talento ng iba, no? Hindi lang sa sarili nating talento. Ibig sabihin, kagaya nga nabanggit ko kanina, kung sa palagay mong ikaw yung nanalo, sa tingin mong magaling ka, tandaan mo, may mas magaling sa'yo, no? Wala pong sa mundo na to na masasabing ikaw ang pinakamagaling. Kahit sabihin mo ikaw ang number 1 sa Olympic, nag-gold medal ka sa Olympic, buong mundo yun. Next year, sigurado ka bang ikaw pa rin? So, wag po tayo maging mayabang sa bawat tagumpay na makakamit natin sa buhay.
Dahil ito po ay hindi po naman sa atin ito, hindi po ito sa atin, kundi ito ay pahiram lang sa atin ng Panginoon, no? So, ibig sabihin, minsan may mga sumasali, palakpakan din po natin kasi yung talento nila, ipinakita nila, no? Huwag natin isipin, lagi gusto lang tayo, lagi lang tayong pinapalakpakan. Kung pinapalakpakan tayo, sana ibalik din natin sa kanila yung palakpak na deserve naman po nila, no? Siyempre, number 4, ano pa bang layunin ng OTS, no? Maging palaban sa hamon ng buhay, no? Kasi may mga iba kasi mga attendees, sa totoo lang po, minsan mga may problema sa buhay yan. So na minsan pagka nakakasama nila yung mga kagrupo nila, nagpa-practice sila o nag-ano mang paghahanda ginagawa nila. So, na doon nila natututunan lumaban, no? Lumaban, maging palaban sa hamon ng buhay at mag-isip ng paraan paano ito mapagtagumpayan, no? Nang hindi nakakatapak ng ibang tao. Napakahalaga po na matutunan po natin yan, no? So, ano yung number 5, no? Magkaroon ng kapanapanabik na dance fitness event. Sabi ko nga, maganda po yung puro sayaw. Pero may mga ibang tao talaga na naghahanap ng ibang putahe o ang tawag doon, ingredients, kung ano man ang tawag natin doon, no? So, yun po yung layunin nun, no? Para magkaroon ng twist. So, kung minsan talagang humahaba, yun talaga pagpasensyahan na lang po natin, no? So, di kung ayaw natin ng mahabang oras, edi huwag tayo magtagal doon, di ba? So, yun po yun. So, ano pa ba? Para syempre magkaroon ng bonding, no? Ang magkakagrupo. Dahil sa kanilang pagpa-practice, nabubuo yung isang maganda at solid na samahan. So, maganda rin po yan. Naidudulot din po yan ng OTS. So, ano pa ba? Syempre, lalong maengganyo na mag-exercise yung mga participants, yung mga attendees. Kasi pinaghahandaan nila yung OTS dahil gusto nila manalo. So marami pa pong iba mga benepisyo, mga layunin ang OTS na pwede nating matutunan, no? Huwag naman po yung puro negative ang ating titingnan, no? Okay po ba? So, ayun na nga. So, in fairness po, no, sa mga organizer na ng OTS event, no. Sa palagay ko po, kasi may mga narinig ko, kaya lang naman may OTS kasi para kumita yung organizer, no. Ako po, hindi po ako una, hindi naman po ako kumikita sa ganyan kasi meron naman po akong trabaho. Isa po akong simpleng empleyado, no, sa isang international company. So hindi po ako kumikita diyan, no. So pero medyo lalagay ko yung sarili ko sa organizer, no.
Kasi sa palagay ko, tama lang naman na kumita sila kasi hindi po ganun kadali ang mag-organize ng isang event, no? Kasi dito rin po nila kukunin yung pambayad sa mga guest instructors nila at yung pambayad sa sound system, pagkain, at iba pa, marami, marami pong mga gastusin pagka nagpapa-event, no? Nadanasan ko po yan. Mas madalas po palwal ako, no? Mabigyan ko lang ng kasiyahan yung ating mga mahal na attendees. Kasi kung di po dahil sa kanila, eh wala po kaming mga fitness instructor ngayon dito na nag-e-exist. Although wala na po ako, hindi na, medyo retired na po ako sa pagtuturo kasi ang dami ng gwapo at mga batang magagaling na lumabas. So, hindi ko na po kaya makipagsabayan. Sayang naman yung kurso ko kung di ko gagamitin. Kaya ito, ginagamit ko po ngayon. So, ibig sabihin, bigyan naman po natin ng pagrespeto yung ating mga organizer na nagpapakahirap, no? Para lang yung kayong mga instructor, mabigyan kayo ng event, no? At kayong mga attendees, mabigyan kayo ng isang masayang event. So, lahat naman po yan dapat titingnan din po natin. Hindi po sana puro lang negatibo na ang nakikita natin, no? Kung sakali man pong hindi po tayo pabor sa OTS, eh malaya <laughs> naman po tayong hindi sumali o pumunta sa event na yon, no? Marami naman pong event na pwedeng mapuntahan kung saan tayo magiging masaya. So, yun po. So, wala naman po sigurong organizer, no, na namimilit umattend na sa event nila. Meron po bang ganan? So, kung meron nun, eh, nasa sa inyo po yun. Eh, karapatan niyo po yun. So, ibig sabihin sa huli po, tayo pa rin ang magdidesisyon sa sarili natin kung tatangkilikin natin ang isang event. Tama po ba? So, may OTS man yan o wala, ibig sabihin, mga attendees pa rin, kayo pa rin po ang masusunod, no? Kung tatangkilikin nyo to o hindi. Diba? Kasi kung wala naman pong tumatangkilik sa isang bagay o sa isang event, sa palagay ko, hindi na po ito magpapatuloy. Pero hanggat marami pong uma-attend sa mga event, eh, paano hihinto yun, di ba? Eh, marami naman palang may gusto. Although maraming may ayaw, eh, marami rin palang may gusto. Yun nga po, respeto lang po sa bawat isa. So, kung ayaw po natin ng OTS, mag-event po tayo ng walang OTS. Ganun lang po. No? So, respetuhin po natin yung merong gusto naman ng OTS. Yung kayo naman may gustong OTS, respetuhin niyo naman yung Ayaw nang may OTS, no? Respeto lang po sa bawat isa. Yan po yung pinaka mahalaga, no? Nga po, balik po tayo sa una kong sinabi, no? Dahil hindi porke hindi natin gusto ay hindi na rin dapat gugustuhin ng iba, no? So, respetuhin po na sana natin ang desisyon ng bawat isa. Yun nga po. So, yun lang po. Oh. Medyo mahaba-haba na rin po pala itong video ko. Pasensya na po at maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo para panoorin ang video na to. Sana po kahit paano ay may natutunan po kayo sa video ito at sana po makatulong ito para malinawan po ang bawat isa about OTS, no? At tanging hangad ko lamang po ay maging maayos ang samahan ng bawat grupo sa mundo ng fitness, ng dance fitness industry. Huwag na po sanang magtalo-talo o mag-away-away. So, be happy lang po tayo lagi, no? Kasi para lagi tayong healthy. Kasi pag na-stress po kayo dahil sa mga issue, sa mga luto-luto kung ano man mga issue niyan, eh, kayo rin po ang maapektuhan. Kasi ang stress po eh hindi po yan maganda sa kalusugan, no? Okay? Happy lang ha, para laging healthy. Yes. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ako po si PMADIA Mentor Arlan Alarcon. Bumabati sa inyo ng magandang araw at God bless po sa inyong lahat. Ingat.